Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pagpatawad mo aking kapangahasan, binibini ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo at kung may naguguluhan, di ka masisi.
Kumusta mga katanaw? Meron na naman tayong bagong tampok sa ating munting channel. Marami sa atin ay namamangha pa rin sa musika ng nakaraan, lalo na't nakaka-relate tayo sa bawat liriko ng awitin, hindi lang ang mga matatanda. Pati na rin ang mga kabataan ay nahuhumaling sa musikang sakop ng nakaraan. Ngunit bago tayo magsimula, kung maari sana paki-like at subscribe ng ating channel Balik Tanaw Musika at Kasaysayan. Narito ang kwento ng bandang VST & Company. Ang VST & Company ay isang sikat na Filipino pop-rock band noong dekada 1970 at 1980. Ang banda ay nabuo noong 1977 sa Maynila, Pilipinas. Ang mga miyembro ng banda ay Vic Sotto, boses at gitara, Spanky Rigor, boses at keyboards, Tito Sotto, boses at bass, Joey de Leon, drums, Val Sotto, gitara, Celso Llarin, gitara. Ang VST & Company ay kilala sa kanilang mga hit na kanta tulad ng Awitin Mo, Isasayaw Ko,
Walang iba pang sasarap sa
Disco Fever, Kung Sakali, at Magsayawan. Ang banda ay nagkaroon ng matagumpay na karera sa musika na nag-record ng maraming mga album at nagtanghal sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas at ibang bansa.
Ang VST and Company ay isa sa mga pinakasikat na banda sa Pilipinas noong dekada 1970 at 1980 at ang kanilang mga kanta ay nanatiling popular hanggang ngayon. Yung pag-aartista ng ilang miyembro ng VST and Company ay nakakaapekto sa kanilang karera sa paggawa ng musika. Ang mga miyembro ng banda tulad nina Vic Sotto, Tito Sotto, at Joey de Leon ay nagkaroon ng matagumpay na karera sa pag-aartista na nagbigay ng kanilang mga pangalan at mukha sa mga tao. Ngunit, ang kanilang pagtuon sa pag-aartista ay nakakaapekto sa kanilang oras at pagtuon sa paggawa ng musika. Sa isang panayam, sinabi ni Vic Sotto na ang kanilang pag-aartista ay nakakaapekto sa kanilang mga proyekto sa musika. Sinabi niya na sila ay hindi na nakakapag-record ng mga kanta ng regular dahil sa kanilang mga busy schedule sa pag-aartista. Ngunit, sa kabila ng mga hamon, ang VST and Company ay nagpatuloy sa paggawa ng musika at naglabas ng mga album at single na nagbigay ng kanilang mga fans ng mga bagong kanta at alaala. Sa huli, ang pag-aartista ng ilang miyembro ng VST and Company ay nakakaapekto sa kanilang karera sa paggawa ng musika, ngunit hindi ito nakapigil sa kanilang pagpatuloy sa paggawa ng musika at pagbigay ng kanilang mga fans ng mga bagong kanta at alaala. At sa huli, ang VST and Company ay nanatiling isang bahagi ng kasaysayan ng OPM na nag-iwan ng mga alaala ng musika at pag-ibig sa mga puso ng kanilang mga fans. Ang kanilang mga kanta ay nanatiling popular hanggang ngayon at ang kanilang mga miyembro ay nanatiling aktibo sa industriya ng entertainment. Ang istorya ng VST and Company ay isang patunay na ang musika ay may kapangyarihang magbigay ng inspirasyon, aliw at pag-asa sa mga tao. Ang kanilang mga kanta ay nagbigay ng mga alaala ng nakaraan, ngunit nagbigay din ng mga bagong pag-asa at mga pangarap para sa hinaharap. At sa pagtatapos ng istoryang ito, ang VST and Company ay nanatiling isang simbolo ng musika, pag-ibig, at pagkakaisa na nag-iwan ng mga alaala na hindi malilimutan ng kanilang mga fans. At kung nagustuhan nyo ang istoryang tampok natin ngayon, ay iwan nyo lamang sa ibaba ng comment section ang inyong mga saloobin. Huwag kalimutang like at subscribe ng ating channel Balik Tanaw Musika at Kasaysayan. Maraming salamat mga katanaw, hanggang sa muli.